Yung hangin sa kalawakan, galing po yun sa kamay ng Diyos. Basahin natin sa Kawikaan thirty-four.
Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? Sino nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sino nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman?
Yun pong may hawak ng hangin sa kanyang mga dakot, sa kanyang kamay, yun po yung nagtatag ng lahat ng wakas ng lupa. Yun din po ang may kapangyarihang magtali ng tubig sa kanyang kasuotan. Yun din po yung sumasampa sa langit at bumababa. Walang iba kundi ang Ama at ang kanyang anak na si Jesus. Yan po, ang Diyos po yon. Yung hangin sa kalawakan nanggagaling sa kanyang dakot. Siya ang pumipisa ng hangin sa kanyang dakot. Basahin natin sa English yon, kapatid na Daniel.
Who hath ascended up into heaven or descended? Who hath gathered the wind in his fist? Who hath bound the waters in a garment? Who hath established all the ends of the earth? What is his name? And what is his son's name, if thou canst tell?
Who hath gathered the wind in his fist? Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? So yung hangin, kahit saan pang hangin, galing po yan sa kamay ng Diyos. Siya ang pumipisa ng hangin sa kanyang mga dakot. Ayon sa Biblia, no, kapatid?